Nagbabalik po ang Iabante Mo. Ngayon naman, ha, balikan natin ang kwento ng mag-asawang may-ari ng shelter. Nako, Good Samaritan ang mga ito, partner, ha. Panoorin po natin ang kwentong ito. Binansagang man's best friend. Pero sa kabila ng pagiging tapat at mapagmahal, ang ibang alagang aso bumabagsak sa kamay ng mga sadistang amo. Ito ang mga inabandona at minaltratong aso sa Animal Rescue PH sa San Miguel, Bulacan. Heaven sent sa kanila ang mag-asawang Luz at Richel Quito na nag-alok ng masayang second chance sa buhay.
Nakita ko gataan ng aso, kinuha ko na lang po sila. Tapos pinagmalupitan.
1997 ang simula nina Luz at Richel ang pag-rescue ng mga aso't pusa na nauwi sa pagtatatag ng kanilang Animal PH Shelter. Nagsimula lamang sa pagsagip ng isang kuting na muntik masagasaan hanggang sa dumami na ang mga ito. Noong isang taon, mahigit 200 aso at pusa ang nirescue nila. Isa na dito si Road 10 na tinaga at minaltrato ng mga tambay sa kanto.
Yung tinaga po, eh, pinagmalupitan pa po, imbis na, tawag dito, di ba tinaga na nga po, tapos inano pa, parang sinagasaan pa, parang gano'n.
Ngayon, ito na si Road 10 matapos gamutin at bigyan ng sapat na pagkain at vitamins. Si Malos naman puno ng galis noong dinala sa shelter.
Yung mga kuko po niya, lahat po natatanggal. Nung kinuha po ng pamangkin ko yan, tapos nung nandun na kami sa Tondo, pinabet po kagad namin yun para matignan kung ano pa ba yung mga sakit niya.
Oo nga po.
Matapos ang 2 buwang gamutan, tumubo na ulit ang kanyang mga balahibo at kuko at ngayon bumalik na ang kanyang sigla.
Meron, sa totoo lang po, pag talagang sibol na yung nakakamatay po yun, sabi po ng sabi. Kasi siyempre may mga po yan sa ano, sa...
Hindi rin sinukuan ng mag-asawa si Marga na nangailangan ng matagalang treatment. Malala na ang kalagayan ni Marga noong sinagip ng Animal PH.
Gusto ko lang naman po talaga, eh, pag nire-rescue ko po sila, mabago po yung buhay nila, tapos madugtungan po yung buhay nila. Kaya nga po kami nagre-rescue para po maisalba yung buhay nila.
6 na taon nilang inaruga si Marga hanggang sa bumuti ang kondisyon. Hindi madali ang pag-rescue dahil nangangailangan ito ng malaking pera para sa pagpapagamot, vitamins at pagkain ng mga aso't pusa.
Eh, yung asawa ko po, kasi isasave niya po lahat ng mga alaga namin na nasa labas. Yung iba kasi yung aso maiilap eh, mga bagong rescue pa lang. Bali, talagang sinuong niya po talaga yung hangin, sobrang lakas na hangin, tsaka yung ulan. Bali, talagang nakikipaglaban po siya sa hangin para po makuha po sila.
Talaga importante sa akin, Yung mga alaga ko po eh. Bali na ako po yung masakta, huwag lang po sila.
Aminado ang mag-asawa, may pagkakataong halos maubos ang kanilang budget lalo na tuwing sabay-sabay silang nagkakasakit. Kahit mahirap, hindi binitawan ni na Luz at Richel ang Animal PH. Noong tumama ang Super Typhoon Karding, ipinakita ng mag-asawa kung gaano nila kamahal ang mga alaga. Bumagyo man, walang iwanan. Pero matapos ang pananalasa ng bagyong Karding, tinamaan ng kennel cough ang mga hayop. Mabilis ang hawahan sa shelter at 7 agad ang namatay. Aminado ang mag-asawa, kulang na ang kanilang pondo para sa gamot at pagkain ng mga ni-rescue pets. Lalo tinamaan din noong kasagsagan ng pandemya ang kanilang kabuhayan. Ngayon po ay kumakatok sina Luz at Richel sa ating mga kababayan para mabigyan ng pagkain, vitamins at gamot ang mga sinagip na aso at pusa.